So yun mga master, bali update lang tayo dito sa ginagawa nga project. So ito na, uh, bali delay lang yung ating uh, vlog. So dito naman isa sa unang kwarto natin. So sa kliyente natin kwarto, bali niflooringan na natin last time. So ito yung uh, naging terrace pala natin. So maging uh, terrace to. Then uh, ito yung uh, kwarto natin sa loob. So bali dito yung uh, maging uh, lababo. Then uh, ito yung C R natin. So ito yung uh, maging uh, kwarto. So maliit lang yung uh, space dito. So hindi na yata maglagay tayo ng division. Ayan, so ito lang uh, naging layout. Then sa loob, are, so bali nag nag-ano tayo rito, uh, pinapatag na natin. So dito isa meron tayong uh, rampa kasi yung uh, mga uupa rito. So diretso rito. Ayan. So ito yung uh, maging hallway natin, mga master. Then sa loob, so starting sila kayo ng uh, paghukay. So sa paghukay dito para po rin sa ating uh, magiging uh, layout ng ating ano, uh, plumbing. Ayan. So hukayin muna natin to. So once na okay na, then uh, tatambakan ulit natin ng uh, tatambakan natin, then uh, diretso flooring na po natin. So bali by tomorrow pala mga master, sa starting na tayo ng electrical wiring. So simple lang naman yung maging electrical wiring, pero ipapakita ko pa rin sa inyo. So common basic lang tayo. So kasi uh, kada kwarto natin isa meron tayong ano, uh, dalawang saksakan lang, uh, isang ilaw at saka isang ilaw sa C R. So bali dalawang ilaw kada kwarto at saka dalawang saksakan lang. Okay. Then ganoon din dito. So ganoon din dito. Ah, bali ipapakita ko sa inyo mga last. So bali ipapakita sa inyo mga master yung gagawin natin by tomorrow. So mag-start na kasi tayo rito ng electrical wiring. So may basic lang to. So saglit lang na sa atin to. Ayan. Ah, okay, so yun lang muna.